For today's ganap nga ay napakasaya nga namin gumising ni Bebo dahil ngayong araw lang naman magbubukas ang panglimang branch namin ng The Original Okoy King. At sa mga magtatanong, ito nga pala ay located ngayon sa Jumbo Jenra Dolores, San Fernando, Pampanga. Grabe, dito pa lang sa labas, tanaw na tanaw na nga namin itong The Original Okoy King. At ang sabi nga sa amin ng mga staff namin, eh kanina pa nga daw maraming bumibili sa kanila. Actually guys, maaga kasi kami dumating dito at hindi pa nga ito nag-grand opening. Bali 1 p.m. kasi yung schedule na pagkakating ribbon namin at hinihintay na lang namin yung iba pa naming mga kasama. At yes po, ito po ay panglima na sa mga branches namin ng The Original Okoy King dito located sa Pampanga. Di pa nga nag-o-opening, eh hinayaan na nga namin silang bumili dahil kanina pa nga daw sila nakapila. At actually, nagbabasa ako ng mga comments nyo at marami talaga nagre-request na maglagay pa nga daw kami sa ibang bayan. Sabi nga nila sa akin, huwag daw puro sa Pampanga dahil marami pa daw nakakakilala sa akin sa ibang probinsya. Naksyota. Kaya huwag kayo mag-alala, uunti-untiin natin lahat ng region. Dadalhin ko dyan si Okoy King. Nakakatuwa lang isipin dahil hanggang ngayon ay napakarami pa rin talagang tumatangkilik dito sa okoyan namin. Paano ba naman kasi ilang ulit ko na nga sasabihin na itong okoy namin ay talaga namang napakamura, masustansya, malutong at napakasarap. Alam nyo guys, paboritong paborito to ng mga bata ngayon dahil hindi nila alam na gulay pala yung kinakain nila. Imbis nga daw na french fries ang binibili nila sa mga anak nila, eh okoy fries o okoy na lang ang binibili nila. Nag-iisip pa nga kami ni Bebo kung saan pa kaya namin pwedeng ilagay sa Okoy King dahil napakarami talaga nagre-request sa amin. Gusto rin talaga namin maglagay sa bandang Manila, Quezon City at Bulacan, kaya lang pera na lang talaga ang kulang. Actually, binabalak na talaga namin ni Bebo na maglagay nga ng branch sa Boracay. Sakto summer na summer pa mo ngayon. Chares! Ba, isipin nyo yun, parang kakabukas lang namin ang unang branch namin sa Robinson Star Mills. Ngayon, pang lima na itong binuksan namin. Sabi naman kasi ang mga people dito sa Pampanga kung tangkilikin si Okoy King. Sa mga followers ko nga ngayon, eh iniisip ko talaga kung sino-sino na kaya yung mga nakatikim ng okoy dyan. At kung meron nga kayong picture na kumain o natikman nyo na tong okoy ko, eh pwede nyo nga i-comment at mamimili ako ng mananalo ng 500 petot. Kanyaman! Kung ako nga ay may bebo, hindi rin nagpahuli si Okoy King dahil dumating na nga ang kanyang jowa na si Okoy Queen. Diyos ko, neng kalantunging mascot ay ni, naksyuta. Actually guys, first time lang talaga inilabas ni Okoy King itong jowa niya nga si Okoy Queen at inilegal niya na nga sa amin. Gustuhan naman namin yung jowa niya, mukha namang mabait kaya lang hindi nagsasalita. Ayun guys, puntahan nyo na ang bagong bukas naming Okoy King na located po sa Jumbo Jenra Dolores, San Fernando, Pampanga. Sa mga susunod na araw ay makakasalubong at makikita nyo na lang ako nagpiprito at nagbibiling ng okoy dyan, naksyota. Sobrang saya na nga sana nitong opening namin, kaya lang mukhang ito rin ang magiging rason ng paghihiwalayan namin ni Bebo. Ay, Diyos ko.
Yan lang naman. Salamat!